Welcome sa PinoyMoTV, kung saan nagbibigay tayo ng inspirasyon at gabay sa pamamagitan ng mga pelikula. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang emosyonal at makabuluhang pelikula, ang Losing Isaiah, noong 1995. Isa itong kwento na magpapaisip sa atin tungkol sa pagiging magulang, pagmamahal, at pagpapatawad. Sa harap ng mga pagsubok, makikita natin kung paano nilalabanan ng dalawang magulang mula sa magkaibang mundo ang kanilang pagmamahal para sa isang bata. Sa kwentong ito, tatalakayin natin ang mga mabibigat na tema tulad ng adiksyon, kapatawaran, at pagkakaisa, na tiyak na makakaapekto sa bawat isa sa atin. Habang nasa ilalim ng impluwensya ng droga, si Khaila Richards, isang African-American na adik sa crack cocaine, ay nalilito at desperadong makahanap ng susunod na tama. Hindi na niya kayang mag-isip ng tama at wala na siyang mahanap na paraan kundi iwan ang kanyang umiiyak na anak na si Isaiah sa isang maruming basurahan. Habang siya ay nanginginig at pawis na pawis sa gutom para sa droga, ipinangako niya sa sarili na babalikan ang bata. Ngunit matapos ang ilang oras ng pagkalugmok, nawalan siya ng malay sa sobrang tama ng droga. Kinaumagahan, isang mabagsik na ingay mula sa malapit na garbage truck ang tila sumisimbolo ng pagtatapos ng inosenteng buhay ng bata. Dahan-dahan nang papalapit ang truck, handang nguyain ang laman ng basurahan, kasama si Isaiah. Sa isang nakakatensyong sandali, isang tagalinis ang nakarinig ng marahang iyak ng bata at agad na tumawag ng tulong. Ilang minuto lamang bago sumuong sa trahedya, naisugod si Isaiah sa ospital, at natuklasan ng mga doktor na hindi lang siya malnourished, kundi may adiksyon din siya sa crack cocaine dahil sa pag-abuso ni Khaila habang siya ay nagdadalang tao. Samantala, habang nasa ospital, si Isaiah ay inalagaan ng social worker na si Margaret Lewin. Sa bawat araw na dumadaan, habang pinagmamasdan niya ang maliit na batang lumalaban sa hirap ng katawan, lumalalim ang kanyang pagmamahal kay Isaiah. Ang kanyang pagiging isang social worker ay napalitan ng pagiging isang ina, isang taong gustong magbigay ng bagong simula sa bata. Kaya't sa kalaunan, inampun nila ng kanyang asawang si Charles, si Isaiah, at dinala ito sa kanilang tahanan, kung saan sila nakatira kasama ang kanilang anak na si Hannah. Ngunit sa kabilang banda, si Khaila ay naaresto matapos siyang mahuli sa shoplifting. Dinala siya sa rehab upang bumalik sa normal ang kanyang buhay.
Nang mga oras na yon, hindi niya alam na buhay pa si Isaiah. Sa mga eksenang ipinapakita sa pelikula, mapapanood natin ang struggle ni Khaila sa loob ng rehab, kung saan kailangan niyang harapin ang kanyang mga kasalanan, mga pagkukulang, at ang walang katapusang sakit ng pagkakakulong sa sarili niyang mga desisyon. 3 taon ang lumipas, si Khaila ay nakalabas na mula sa rehab at pilit na binubuo ang kanyang nasirang buhay. Isang araw, sa gitna ng pakikipag-usap sa kanyang caseworker, ipinagtapat niya ang masakit na katotohanan na iniwan niya ang kanyang sanggol sa eskinita, na iniisip na wala na itong buhay. Ngunit hindi niya alam, ang caseworker ay lihim na nag-imbestiga at nadiskubre na buhay si Isaiah at inampon na ito ng mga Lewin. Dito nagsisimula ang mas intensyong bahagi ng kwento. Si Khaila, bitbit ang pangarap na makuha muli ang anak, ay nag-hire ng abogado na si Kadar Lewis upang ipaglaban ang kanyang karapatan bilang ina. Mabilis na uminit ang mga eksena sa korte, at ang bawat pagsubok ay puno ng emosyon, mula sa mga mataimtim na pahayag ni Margaret na gusto lang niyang bigyan ng magandang kinabukasan si Isaiah, hanggang sa mga masakit at galit na salita ni Khaila na umaapaw ang pangarap na mabawi ang kanyang anak. Sa mga eksenang ito, tila walang panalo at bawat isa ay nagdadala ng mabigat na emosyonal na bagahe. Lalo pang pinalalalim ng pelikula ang tema ng racial tension, habang kinakalaban ni Khaila ang sistema na tila hindi nagbibigay ng patas na pagtingin sa kanya dahil sa kanyang lahi at nakaraan. Maging ang mga Lewin ay nagiging biktima ng mga akusasyon at nahaharap sa tanong kung ano nga ba ang tunay na ibig sabihin ng pagiging isang ina. Sa huli, nagpasya ang hukom na ibalik si Isaiah kay Khaila, at para sa mga Lewin, ito'y isa sa pinakamadilim na sandali sa kanilang buhay. Makikita ang emosyonal na pagkawasak ni Margaret habang sinusubukang itago ang kanyang mga luha, ngunit hindi ito nagtatapos dito. Ilang linggo matapos makuha ni Khaila si Isaiah, ang bata ay nananatiling malayo at hindi kinikilala si Khaila bilang kanyang ina. Lalong nagiging tahimik at malungkot si Isaiah, hanggang sa punto na siya ay nagiging marahas at nagkakaroon ng mga pagsabog ng galit sa publiko. Nararamdaman ni Khaila ang bigat ng sitwasyon, at kahit anong gawin niya, tila hindi niya kayang gawing masaya si Isaiah. Sa desperasyon, dumating siya sa puntong napilitan siyang humingi ng tulong kay Margaret. Pansamantala lang, hanggang sa maintindihan niya, sabi ni Khaila, na halos humingi na ng tulong sa babaeng dati kanyang kaaway. Bagamat ito'y isang mahirap na desisyon, napagkasunduan nila ni Margaret na muling bumalik sa buhay ni Isaiah, at sabay nilang aalagaan ang bata. Sa isang malalim na tagpo ng pelikula, makikita ang dalawang ina na magkatuwang na naglalaro ng building blocks kasama si Isaiah, parehong ipinapakita ang kanilang pantay na pagmamahal sa bata. Wala nang galit, walang mga akusasyon, tanging pagmamahal at pag-aruga na lamang ang nananatili. Ang Losing Isaiah ay higit pa sa isang kwento ng pag-aagawan para sa kustodya ng isang bata. Ito ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal ay handang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba.
Ang bawat isa sa atin ay may kakayahan na magbago at maging mas mabuting tao, katulad ni Khaila, na sa kabila ng kanyang madilim na nakaraan, natutunan niyang humarap sa mga pagkakamali at ayusin ang kanyang buhay. Hinihikayat din tayo ng pelikulang ito na hindi maging mapanghusga at tingnan ang kabuuan ng isang tao bago gumawa ng desisyon. Sa ating buhay, maraming pagkakataon na tayo rin ay dapat magbigay ng pangalawang pagkakataon, magpatawad, at magmahal ng walang kondisyon, katulad ng mga karakter sa pelikula. Ang kwento ni Isaiah, ni Khaila, at ni Margaret ay isang paalala sa atin na ang buhay ay puno ng mga pagsubok, ngunit ang tunay na pagmamahal ay palaging nagtatagumpay. Hindi laging perpekto ang buhay, ngunit sa tulong ng pananampalataya, pagpapatawad, at malasakit sa kapwa, kaya nating mapagtagumpayan ang anumang hamon. Kung ikaw ay nakaranas ng mga pagsubok, tandaan na may pag-asa, at may mga taong handang tumulong sa iyo na makabangon. Kung naantig kayo sa kwento ni Isaiah at sa mga aral ng pelikulang ito, huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba. Ibahagi ang inyong mga opinyon at karanasan. Ano ang mga natutunan mo mula sa kwentong ito? Paano mo magagamit ang mga aral na ito sa iyong sariling buhay? At huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video para mas marami pa tayong maibahaging mga kwentong nagbibigay inspirasyon at pananampalataya.